Okay guys, good evening po sa mga fanatics sa Swertres ito ko. Guys, nala ko gusto i-flex guys para man lang in sa di pa mahuman ng Oktubre, inyo ni masabayan. Okay, so ito po yun bakit po gustong gusto ko talaga pag magbigay ko ng guide, data lang ibibigay natin eh. Okay, ito po yung galing sa data. Ito po yung data natin. Di ba sabi ko sa live, kung napanood nyo, meron talaga ako ang slide calendar month na which is April or the calendar guide stands for 404142. Di ba sabi ko, pag merong 404142 and the best draw to play is 9 p.m. So, punta natin yung 9 p.m. na yan. Okay, 9 p.m. ha. So, sa gustong sasabay ha, or yung tatamaan talaga yung buff, birthday, anniversary, and fiesta. O, ito po yun, evening draw po to. Now, kung titingnan natin yung takbo ng bola from October 1, October 1 po to ha, to October 21. Today is October 22. Ako lang kuha ng October. Kuha lang ako ha. Para makuha na to ang performance niya. Okay, ito po. Now, kung titingnan natin yung from 0 to 9, for how many draws na ba? 1 to 21. So, dapat uta, from 0 to 9, yung sa calendar guide, lahat papasok. Pero bakit po pinag-usapan natin si 404142? Ito po, unahin natin si 1. Okay, si 1 po, kung napapansin nyo to, January 28, January 7, January 3, January 25. Okay, si 2 naman po, February 18. Si 3 naman po, March 10 or March 1. Si 4, wala dito eh. So, proceed muna tayo. 5, May 21, May 19. 6 or June, June 17. July, July 10. August, August 21 or August 12. September or 9. Ito po, September 15. So, dito pa lang makikita nyo na wala talagang 4. Now, ato lang idretso sa 4. Si 4 na lang po, ato idretso sa 4. Okay. From October 9 to 20, lumabas yung 4 pero walang 404142. So, paano yan? So, meron talaga. So, meron talagang 404142 to evening draw. Kung ayaw ni PCSO, at least lang sinabi ko talaga dito na meron talagang 404142. Kung ayaw ni PCSO sa 9 p.m. Pero, gaya na nasabi ko, data kasi pinagbasihan eh. Okay, now, kung dili mo gawa si 404142, di ba dalawa yung binanggit ko kanina sa live? Yung 303132. Kung ayaw ha, ibig sabihin po, gumawa ng history si PCSO. So, ibig sabihin po, nag-skip ng isang buwan. Di, punta natin yung 303132. Okay, di ba sabi ko sa 303132 is sa 2 p.m. O, punta natin yung 2 p.m. Okay, what if talaga si PCSO ayaw ni PCSO sa 9 p.m. draw or mag-skip talaga siya. Now, dito sa 2 p.m., di ba sabi ko rin na meron talaga 303132. Now, unahon na to ang 0.
Okay. October 4, October 25, October 7, October 8. How about 1? January 28. How about 2? Nandito na po eh. February 18. How about 3? Ah, oh, nyara, mo skip sa ta. April sa ta sa 4. Oh, April 16. Si May, wala din na si 5. Mamaya na po yan. June. June 14. July. Okay, proceed ta sa May. O, ato taon sa May or 5. Nandito eh. May 20 or May 27. So nakita na kanina si 6 or si 7. So 8. 8 at saka 9. O, nandito eh. August 27, August 12, August 8. Si 9 naman po, nandito ba? O, wala tayong nakitang 9. Siputan natin yung 9 talaga. Yung 9 lang. Meron ba? Meron, no? September 27. Now, proceed tayo kay 3. Oh, meron ba kayong nakikita 303132? Wala eh. Sa to pa, dili gyud pwede, guys, nga silang duha mo participate nga dili ta manggawa sa iyang gisulti sa data nga 2 PM daw kuno ko niya ikaw 5 9 PM. Dili gyud na pwede. Doon ako mo volunteer nila. Moingon gyud sila nga ako na gawa sa 2 PM. Si 3. Or kung dili mo gawa si 3, si 4. Dili gyud na pwede ang duha. Kaya naman dili pwede ang data masipyat. Okay? Bye-bye.